So ang isa naton to ka option, since one hundred forty-five meters naman lang ni, uh, lantaw naton kung kaya sa syudad. But according sa kay Mavi, uh, kung ipa-review lang anay naton kung nakapasulod gid man sa region or ginpasulod sa budget sa Congress, no, sang aton congresswoman, kay ang mga ini nga mga projects, mga projects ni sang aton congresswoman. Amo na gani nga pangayo kita sa mga listahan, kay ang ini nga mga projects uh, under na siya usually sa congressional district. So amo na gina-review naton bala niyo below pila ka milyon under na sa congressional district, uh, if more than pila naman uh, sa region. So ang ini nga project subong under ni sa opisina sang aton congresswoman, ti review naton kung may ara nila ginpasulod nila sa next, no? Uh, kay para malantaw naton kung hindi naman lang mabudgetan, obrahon naton sa syudad, kay at the end of the day, para sa aton pumuluyo, importante ang ila safety. Kaya ang ini, kung masolbar naton ini, masolve man naton didto ang sa Balantang kag ang sa Camalig nga mga baha.